Pagkanindot daghan kaayong tao. Daghan kaayong tao. Mga may mga batan-on, mga edad-edaran, mga pamilya, nya uyab-uyab, ingana lang. Tan-awa ra oh. Karon taod-taod moadto na pud ko sa kuan simbahan sa simbahan sa uh, San Pedro Cathedral kay ito naman po'y kuan dito ron sa nga mga rally-rally, mga meeting-meeting. Oh, ano niya mga oh, makuan ni sila oh. Nagpakuan po ni sila sa kuan ni mga problema sa kinabuhi mo nang sorry sir diri parang ang ilang ma- ma-enjoy sila. Kadaghanan rin mga batanon. Kadaghanan mga batanon. Talagsa rin mga edad pareha sa kuha. <laughs> Inana lang friends. Kadaghanan lagi mga batanon lagi. Ah, mga sexy. Mga sexy kay sa nga tanan. Mga sexy kaayo sa nga tanan. Karon lang ko balik katulo naman ko kaanhi aning lugar ha. Nya karon lang ko murag na-enjoy ba kay ang mga tao grabe kadaghan. Grabe gyud kadaghan. Ilang gitagam ilang gi gidimdim ang kanindot sa panahon. Kay giduyugan man sa maayo nga panahon. Ang langit walay dag-om. So giduyugan. Giduyugan sa mga batan-on. Mga sexy kaayo. Sexy kay sa nga tanan.
Day! Day! Day!
Naog na sad ko. O kung tiil o o o ara ba tong tiil nako? Di ara o. Sandal-sandal lang ta kay mura mag magsapatos. Makasutag balay, kapoy kay hubo. Kapoy kay hubo. Kapoy kay hubo. Ako picture ni daghang kaayong tao, picture na ako, daghang kaayong tao. Hmm. Mga batanon. <coughs> Excuse. Oo, mga batanon man gyud. Dili makakakitag mga edad og mga kwarenta, wala kaayo. Kadaghanan diri mga twenty to twenty to twenty-five, thirty ano. Sila oh, oni indigenous people. Uni ang mga gwapo kay tanawon sila oh. Sa kay meaning ani nila. Muni ang kinabuhi tong una pang panahon. Way back nineteen thirty. Oh, nay agong oh, agong. Nay agong oh.